Si Felix Manalo, dating Katoliko din. Matagal sa simbahan ng mga Katoliko. Kung sinugo siya, bakit nagkatoliko siya at ang kanyang pamilya? Well, katupa, ganito po kasi yan. Maging ang mga apostol po ng ating Panginoong Kristo, yung tinatawag na 12 disciples o doseng apostol ng ating Panginoong Kristo, kung pag-aaralan mo ang kanilang kasaysayan o babasahin mo o pag-aaralan natin sa banal na kasulatan, mauunawaan at malalaman mo ang katotohanan patungkol sa pagsusugo ng ating Panginoong Diyos, kung saan sila nagmula, anong mga relihiyon ang kanilang kinabibilangan. Sila ba ay nasa tunay na iglesia o mga nasa natalikod na iglesia? Ganun po ang kanilang kalagayan noon, yung mga doseng apostol ng ating Panginoong Kristo. Maging ang sugo ng Diyos sa mga huling araw na ito, ang kapatid na Felix Manalo. Ganun din po yan. Nagsimula po yan na hindi pa po sa tunay na iglesia. Nasa iglesia po yan na natalikod pa dati, bago po natawag sa tunay na iglesia ni Kristo. Ngayon po, balik tayo sa mga apostol, halimbawa, no? So kung babalikan nga po natin ang kasaysayan ng pagsusugo ng ating Panginoong Diyos patungkol sa mga apostol, kung pag-aaralan mo po yan, babasahin mo po sa banal na kasulatan, ang mga apostol po, noong bago sila matawag sa tunay na iglesia, karamihan po dyan ay mga masasamang tao po sila. Meron po dyan namamalakaya ng isda. Meron po dyan mga maniningil ng buwis. At meron po dyan mga nakikiapid, mga gumagawa ng kahalayan, at gumagawa ng masasama. Lahat ng mga masasama ginagawa ng ibang mga apostol ng ating Panginoong Kristo. Dati pa po, noong sila po ay hindi pa po natawag sa tunay na iglesia. Pero nung sila po ay tinawag na ng ating Panginoong Kristo, isa-isa, sila po ay naituwid, naitama yung kanilang pagkakamali noong sila ay natalikod pa sa mga maling aral. Sumunod sila sa ating Panginoong Kristo sapagkat dito na nahayag o magmumula ang pagsusugo o kautusan ng ating Panginoong Diyos. Kaya yung mga apostol po noon, bago sila natawag sa tunay na iglesia, sila po ay hindi pa po mga iglesia ni Kristo. Iba't iba po ang kanilang mga religion na kinaaniban noon. So balik tayo kay kapatid na Felix Manalo, ang sugo ng Diyos sa mga huling araw. Ngayon, ang sabi mo, kung sugo ang kapatid na Felix Manalo, bakit pa siya nagkatoliko? Ngayon, katupa, no? Ayon nga sa sinabi ko kanina, bago nahayag ang pagsusugo ng Diyos sa mga apostol, so example lang po yun, ano? Pero yun po ay totoong nangyari.
Ngayon po, ang pagsusugo nga po sa mga apostol, sila po ay hindi pa mga tunay na iglesia. Sila po ay iba't ibang mga religion pa noon na natalikod. Nung sila po ay natawag na at nahayag na ang kautusan o pagsusugo ng Diyos, sila po ay naituwid na. Ngayon po kay kapatid na Felix Manalo, kung sinasabi mong paano siya naging sugo, kung siya naman ay Katoliko. Ngayon po, ang kapatid na Felix Manalo po kasi, nahayag po o nagkaroon ng katuparan ang mga hula sa banal na kasulatan patungkol sa sugo ng Diyos sa mga huling araw kay kapatid na Felix Manalo. Ang kapatid na Felix Manalo po kasi, bago nagkaroon ng katuparan o kahayagan ang kanyang pagiging sugo, ang kapatid na Felix Manalo po ay nasa ibang religion po yan. Nasa religyong natalikod po yan. Dahil po kay kapatid na Felix Manalo sa kanyang pagsusuri, inaalam niya po ang lahat ng mga religion na kanyang inaaniban kung ito ba yung mali o tama. Sinasaliksik niya po, pero wala siyang makitang tama sapagkat maraming katanungan sa kanyang isipan dahil marami siyang nababasa sa banal na kasulatan na hindi ipinapangaral ng mga religyong kanyang kinaaniban. Maging ang mga Katoliko, iba't ibang Protestanteng religion o kung ano-ano pang mga religion na hindi naman ipinapangaral ang banal na kasulatan ng tama. Maging ipinapangaral yung iba pero hindi sapat. Kaya ang sugo ng Diyos sa mga huling araw ay talagang nagsaliksik po yan. Kaya nahayag po ang kautusan o pagsusugo ng Diyos sa mga huling araw kay kapatid na Felix Manalo noong siya po ay matawag na sa tunay na iglesia sa pamamagitan ng kanyang pagsasaliksik at pagbabasa ng banal na kasulatan. Sa kanyang sariling pagpapasya ay sinaliksik niya ang banal na kasulatan at doon niya nalaman ang banal na katotohanan sa banal na kasulatan. Doon na po nagsimulang mahayag ang kautusan ng Panginoong Diyos sa pagsusugo kay kapatid na Felix Manalo. Bago po naging sugo ng Diyos sa mga huling araw ang kapatid na Felix Manalo, marami po talagang iba't ibang mga religion na pinasukan yan. Isa na nga po dyan ang kinamulatan nating religion. Katulad din po natin, bago tayo, o halimbawa, bago ako, kami, naging kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang kinamulatan po nating religion ay ang Katoliko. Marami ring mga Protestanteng mga religion na kinaaniban natin katulad ng mga MCGI, Born Again, mga Mormons, o kung ano-ano pa mang mga religion, GIL, mga kung ano-ano pa silang tinatawag na mga Protestanteng religion. So ganun din.
Ang sugo ng Diyos na si kapatid na Felix Manalo, maging tayo o kami, marami rin kaming pinasukang religion bago kami natawag sa loob ng iglesia. Bago po nahayag sa amin ang pagtatawag sa tamang aral. Tinawag po kami ng Panginoong Diyos sa tunay na iglesia, tunay na iglesia ni Kristo na itinayo mismo ng ating Panginoong Heso Kristo. Wala pong ibang nagtayo ng iglesia kundi ang Panginoong Heso Kristo, sapagkat ito ay ang kanyang tinubos ng kanyang banal na dugo. Kaya katupa, yun lamang po ang aking kasagutan sa iyong komento. Maraming salamat po.